So guys, bali meron kaming biniling laruan para sa aking anak. Ito. Tingnan mo naman, eh talagang nanggigigil sa laruan niya bago. So di ko alam kung magingipin na to. three months pa lang to guys. So ayan. So ayan, ayan ang aking, bali ang laruan na yan is anim. So isa lang muna ang pinaano namin, pinatry sa kanya. So ayan o.
Di marunong eh.
Oh. Huwag yung kamay.
<laughs>
Ito nga, ito nga oh. Opo. So ayan.
Ano ito ba?
Yan. Tapos dalawang kamay pa yan. Oh, oh. Tignan mo. Tignan mo.
Na ano niya lang oh.
Maka ano.
Wala. <laughs>
Ala. Hmm. Oh, kamay. Huwag yung kamay.
Kamay.
Ito. Kaya bumili kami ng ano para hindi kamay na yung ano mo eh. Yan. Yan.
<laughs> Gusto ko ipasok yung kamay niya eh.
<laughs> Di. Ano? Ha?
Gusto niya yung kamay.
Iyan? Opo. Opo. Ito na lang po. Opo. Hawak po dali.
Stress daw siya. Hindi marunong.
Um, sige. Hawa, hawakan mo, hawakan mo.
Oh, turuan mo.
Hawak mo, dali, hawak. Hawak. Alo, alo, nagigigil. Oh, hawak, dali. <laughs> Nanggigigil ah, nanggigigil ah. Ah, opo, ah, sagot-sagot ka pa. Ah, hawak, dali.
Buti saglit ka lang doon pa.
Ha?
Wala masyadong pila.
Wala, tuloy, dire-diretso pag-brush niya.
Hmm. Buti marunong ka.
Dali. Oh, may sample naman. Dali!
<laughs> Buti marunong ka mag-fill up.
Huwag yung kamay.
Ha?
Ha? Ba, siyempre, maganda nga yung, maganda nga yung pagkasulat ko dun.
Wow!
Dali.
Ano pagkasulat mo doon?
Oo, oo. <laughs> Napunta na sa, ano, mukha.
<laughs>
Sige. <laughs> Sige, ano gagawin mo dyan?
Ala.
Ha?
Ala.
<laughs> Nilagay mo sa mukha. Sige, ano gagawin mo dyan?
<laughs> Kulit mo. <laughs> Kulit ng bata ko.
Ha? <laughs> Ano? <laughs>
<laughs> Ay, ah.
Gawan mo na paraan yan. Sige, hawakan mo.
<laughs> Sige.
Gawan mo na paraan yan.
Eh, marunong siya niyan. Marunong siya niyan.
Ah, ayun na, kamay na.
Hmm.
Kamay ng pinan, ano na naman, pinansalpak. Oh, yung kamay. Ito na lang muna ito. Ala.
Hindi yan.
Ang <laughs>
Gigigil pa.
Ah, gusto niya talaga, ano?
Hmm. Kulit ng iyan ko.
Oo. Oh. Ayan na. Yung iba.
Wait lang.
Ayan. Ayan sa kanya. Opo.
Ito kaya. Try ko. Ay,
So, ito. Okay. Yan, oh. Nahawakan niya na, oh. Hawak-hawak niya na, oh. Yan. Hawak-hawak na ni Ian. Okay. Yan ni Ian yan. Oh. Oh, may nag-i-enjoy ka sa kamay mo, ah.
tingin mo kasya yung kamay niya dito? <laughs> Laki ng kamay.
Hmm.
<laughs> Mana sa papa.
Hmm. So, ayan. Meron pang isa. Tatry namin naman yung ice cream.
Manahimik ka nga, iyan muna.
Yung ice cream. Ice cream naman na iano namin.
Wait lang po. Ah, hawak, hawak.
Hmm. Nasagot-sagot pa talaga. Opo. Opo. Kuya, kuya.
Ano?
Opo.
Wait lang pala anak ko. Ay! Hirap-hirap mo naman ano hon.
Hmm.
Hindi talaga siya marunong.
Yeah. Ice cream yan. Hindi yan natutunaw.
<laughs>
Kaso baka maano ngala-ngala niya. Matusok.
Hindi naman maabot yan eh.
Hindi makakasugat.
Tusukin ko yan sa'yo. <laughs> Alang-alam mo. Hindi, dyan na naman eh.
Agoy, agoy.
Kagat-kagatin niya lang naman yan. Parang ano lang ng gilagid niya. Ah, kasi alam mo, pag nangingipin yan, parang makati yan na masakit. Kaya kailangan.
Hindi lang pinagka, ano.
<laughs> Sige, pasok lahat iyan ha. Pero ang katao, ganito po, oo.
<laughs>
Yan, ganyan. Pag gusto <laughs> ipasok lahat, oh. Na.
Opo, hawak ka dali, hawak, hawak po dali.
Naangat talaga yung ulo niya eh. Tamad man humawak nito eh.
<laughs>
Tamad mo talaga iyan ko. Talaga lang, tamad mo talaga.
Ano? Sige, saan
<laughs>
saan saan na pupunta? <laughs> Oh, baliktad yan.
Wala na.
<laughs>
Hindi marunong eh.
Ano yan? Anong ano yan? Anong laruan yan?
Mansanas, apple, saging, prutas.
Man, ano? Mga prutas.
Yep, binitawan ba naman?
Mga prutas naman.
Ah.
Mga prutas naman nandyan.
<laughs> Pinasok ng kamay. Okay.
Eh, yan. Hindi matatanggal yan. Pinasok na yung kamay.
<laughs>
<laughs> Napakakulit talaga.
Ah. <laughs> Kulit mo. Tamad-tamad mo humawak. Sa'yo naman to eh. Ayaw
Pinagdalawa, pinagdalawa mo pa.
niya. Ayaw niya hawakan talaga.
Hmm, oh, naga, nagagalit na.
Nagagalit pa yan. Palo, gusto mo, ha?
Nagagalit niya na.
Sige, dalawahin mo. Sabayan mo. <laughs>
<laughs> Sabay mo, dali.
Sabayan mo. Taka-taka mo. Lok, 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 one. Pero mas masarap yung kamay eh.